Yung location pala ng spot ko mga kasisid ay dito ko magsisimula sa Sitio Baris, tapos yung langoy ko papunta doon sa power plant. So kararating ko lang dito sa spot at nagbihis ako kagad dahil madilim na at para masimulan na natin kagad ang pamamana. So ganito yung ginagawa ko, nagagwantes, tapos yung lagayan ng isda nilalagay ko sa likod nang sa gayon ay madali lang ilagay yung isda na aking mga nahuhuli. Hindi naman siya natatanggal o natitinik ako dahil meron namang protection. So dito na, game na, naka-prepare na rin ako. Tapos ayan, dive na tayo mga kasisid. Let's do this! First drop ko mga kasisid ay ito. Bumunga na agad yung pusit, kaya yun, sapol. May pangpaksiw na tayo na pusit. Pero syempre, hindi ako kakain nito dahil bawal ito sa akin. Namumula ang aking balat nito at nagbabalat talaga.
First catch, pusit.
Kaya pass muna tayo dyan.
Para napakaliwanag na buwan, no?
Bahala na silang kumain.
Alright.
Another dive at nakakita ko ng isang blue tail na unicorn fish or kung tawagin dito sa amin ay balawison. Napakasarap po nito sa pinaksiw mga kasisid. Ingat nga lang sa paghahawak nito dahil medyo may kirot din kapag natinik ka. Kaya naman ginagawa ko, bago ko ipasok sa lalagyan, ay pinapatay ko muna ang isdang ito. Another dive. At eto, kanina pag-ahon ko, nakakita ko ng, ayan, samaral. Or kung tawagin dito sa amin, itaragbago. Kaya binalikan ko kaagad, tinandaan ko lang yung bato na kanyang pinagtaguan. Kaya yon, pagbalik ko, andun siya. Kaya sapol. Medyo may kasarapan nito, mga kasisid. May kasarapan makatinik. Napakasarap na isda.
Ay!
Nabibilang siya sa first class na mga isda.
Lalalim dito.
Another dive. Eto, nakita ko na to kanina. Umahon lang ako, umulan ng hangin, tapos binalikan ko dahil medyo malalim. Ayan. Oversize na timbungan or goatfish. Talikukod kung tawagin dito sa amin. Laki na oh. Tingnan mo naman. Yung bigote. Ay, I mean yung balbas. <laughs> Yung balbas niya. Ang haba na.
Adipis. Laki.
Kulay puti na. Kaya matanda na talaga to. Masarap din to kahit anong luto mga kasisid. Prito, paksiw, sinabawan.
Huli.
Ayan.
Pang-ulam ka. Pang-ulam na. Huli bibenta.
Masarap na isda. Timbungan sa Tagalog. At kanina pag-ahon ko ay nakakita ko ng samaral dito. Kaya lang nung binalikan ko, ayan, hinahanap-hanap ko pa pero bye-bye, wala na siya. See you again. <laughs> At eto, malaking yellow band fusilier o dalagang bukid. Sulit kung tawagin ito dito sa amin mga kasisid. Medyo may katabangan ang laman nito kapag hindi siya fresh. Kaya naman masarap lang ito kapag bagong huli. Ayan, sabawan mo, ayan, napakasarap niya. Pero kapag kinaumagahan na, nalagyan na ng yelo, ayan, wala na.
Malalaki. Malalaki.
Matabang na ang isdang ito. Kaya kalimitan luto, prito, tapos iskabeche mo. At eto pa, bluetail unicorn fish or balawison kung tawagin dito sa amin. Mas lumalabas ito mga kasisid kapag may buwan. Pero may kalaliman nga lang. Kaya kung hanggang 5 di pa lang yung sisid mo ay bihira ka makakuha ng mga ganito. Another dive. At eto, nakakita ako ng dalawang samaral. Tingnan nyo naman, magkatabi lang. Ayan. Hindi nakuha yung isa. Gusto ko sanang dubulin, eh magkalayo naman. Trinay kong saksakin sana yung isa. Hindi ko kinalabit yung trigger. Sinaksak ko lang sana kaso hindi naman tinablan. Kaya yung isa na lang ang nakuha ko. Sayang yung isa. Binalikan ko pa yung isa na yon pero hindi ko na nakita. Another dive at eto, spotted. Isa na namang balawison. Good size na balawison mga kasisid. Oh, tatago ka pa ha? Teka. Yan. Yan ang bagay sa'yo. Pang-ulam. Dinisenyo ko yung pang-ulam.
Marami to dito sa spot namin mga kasisid. Yung iba nga lang medyo may kaliitan pa, pero itong mga ganito, mga good size na ito. Ayan, tingnan nyo naman, halos magkakadikit lang ang mga isdang ito. Halos magkakasama lang sila sa spot na to. Napakasarap na isda, lalo na sa pinaksiw or prito. Napakalinamnam ng laman. Lalo pa kapag sariwa, sinabawan, napakasarap nito mga kasisid. Another dive at eto pa. Uy, may mga security pa siya. Pero, ayan, sa pool. Kuha ka pa rin. Hindi ka pa rin makakaligtas sa aking pana. Tusok na tusok ka. Malapit na tayong umahon mga kasisid dahil nandito na ako sa harap ng power plant. At eto, muntik ko nang maapakan. Ayan oh. Pugita. Wow. Siyempre, dadakutin na lang natin yan. Hindi natin papanain. Ang kailangan lang yan ay kagat. Ayan. Kagatin mo kasisid. Ayan. Kagatin mo pa. Hindi siya mamatay-matay. Kaya sige, ayan. Kagatin mo. Oops. Ayan. Mukhang nasasarapan si kasisid sa kakakagat. Ayan. Namatay din sa wakas. Ibibigay lang natin ito sa kaibigan nating nangingitang para may pamain siya. Malay natin makakuha ng malaking isda. So, blessing na yun para sa kanya. Alright? At least nakatulong na rin tayo. Ahon na tayo mga kasisid.
Alright. Galing yan, oh. Andito na ako sa gilid. Tapos nagpakita pa yung <laughs> pugita. Ayun, tuloy. E di, nakagat siya. <laughs> Ay. Bibigay natin yon sa kaibigan natin, si Kuya Rolly. Yung nangangawil pag, nangingitang paggabi. Ayan, ibibigay natin, idadaan natin mamaya. Para pamain niya. May pamain na siya. Dito pala ako sa power plant. Ayan. Dito na ako umahon. Doon ako galing sa Sitio Baris. Oh, ay nang huli natin. Oh. Alright. Ayan, power plant, oh. Ha. Ayan yung kaibigan natin, oh. Ha. Oh, ayan, oh. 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 Hi, hi. Makay ka na. <laughs> Alright mga kasisid, iiwan ko muna to dito yung isda dahil wala tayong ice. Doble. Lalagay ko na sa freezer. Yan yung napakaganda kong mama. <laughs> Alright. Uwi na ako mga kasisid. Balikan na lang natin yan bukas.
Ayan mga kasisid, nandito na po ako sa bahay. Bali, umuwi ako kaagad dahil may masaklap na nangyari. Nabalitaan ko yung kasama namin dati sa pagdayo, kapag dumadayo kami, eh namatay mismo sa dagat. Doon sa spot na palagi kong pinupuntahan, dito lang sa harap ng isla namin, sa may harap ng bayan, doon po nangyari ang trahedya. So bali, balita ko na blackout yata sa ilalim, kaya hindi na nakaahon. Kaya bukas, pupunta natin mga kasisid yung doon sa burol ng kaibigan natin, si Marmar. Ayan. Alam kong nakita nyo na sa vlog ko si Marmar mga kasisid nung nag-ano pa ako, nung dumayo kami before, mga ilang video siguro. Ayan. So bukas pupuntahan po natin. Dito na tayo mga kasisid sa kung saan nakaburol si Marmar. Ayan mga kasisid, ito yung tatay ni Marmar. Ayan, si Kuya Mario. Ayan. Ano din to? May isda. Bale yung nagano sila dati, yung trabaho niya. Yung nanguhuli ng mga pang-aquarium, di ba? Yung mga pang-aquarium. Oh, pero sa ngayon wala na dahil ano na to, palagi na to sa Maynila. Ayan. Dito yung oh.
Kapatid.
Ako lang yun. Ayan na nga mga kasisid, ano. So galing ako doon kanina, tapos inalam ko talaga kung ano yung nangyari. So yung nangyari pala, si Marmar pala may nakasalamuha doon sa laot na taga rito din sa amin na namumusit. So bali Nanghingi pala ng isda. Tapos sabi naman ni Marmar na sige, sisisiran ko kayo. So bali nakadalawang sisid na daw, binigyan ng isda. Tapos sabi daw ng tao na to, eh, tama na dahil uuwi na din naman kami. Tapos sabi naman daw ni Marmar, isa pa. Sisisiran ko pa kayo, isa pa. Yun, pagkasisid, yung pangatlong sisid, biglang bumalik pataas. Kumulang ng hininga, tapos sabay sisid ulit. Eh malalim yun eh. Siguro may nakitang isda nung paano siya, paahon siya, may nakitang isda, ahon siya, tapos kumuha lang ng hangin saglit, dive ulit siya. Doon, hindi na siya umahon. Siguro, blackout. Siyempre, sobrang lalim, tapos kukuha ka lang ng hininga saglit, tapos bababa ka naman. Di ba? Anong tendency nun? Blackout yung mangyayari sa'yo mga kasisid. Mawawalan ka ng oxygen, ng hangin. Siyempre, sobrang lalim yun. Kukuha ka lang saglit. Pag ganun kasi yung ginagawa namin, pag sobrang lalim, hindi ka basta-basta babalik agad sa ilalim. Kailangan mo munang mag-rest at least 1 to 2 minutes or 3 minutes sa taas. Kailangan i-relax mo muna yung sarili mo, saka ka ulit dadive pa ilalim. Pag sobrang lalim, ayan. So yun nangyari kay Marmar, blackout talaga yun mga kasisid, or lipngaw kung tawagin dito sa amin. Kaya yun, buti na lang, kako, andun pa yung tao na yun na binigyan niya. Tapos humingi ng saklolo sa gilid dahil yun na nga, umiilaw lang yung flashlight niya sa ilalim pero hindi na siya umaahon. O, nakuha naman, puro dugo daw yung ano niya, yung mask yung makuha. Yun, masaklap lang no. 22 years old pa lang. Pero grabe naman talaga sumisid yung bata na yun. Kung tawagin dito sa amin, pusokanon, or kumbaga wala siyang kinakatakutan kahit nagsusolo lang yun. Magdadive yun kahit saan dito. Spot na dito, lalakarin niya lang yun. Ganun siya kano, ganun siya katapang. Kaya nakakapanghinayang lang ano, dahil yun nga, dahil inabuso niya yung sarili niya. Aaral na rin to sa mga espero mga kasisid ano. So kung halimbawa hindi natin kaya, wag na natin pilitin dahil isda lang yan o ano lang yan. Kumbaga makukuha pa natin yan. Pero yung buhay natin kasi hindi yan nare-renew. <laughs> So yun, kailangan disiplina. Tapos kailangan presence of mind talaga. Huwag magpapadala dun sa laki, di ba? Kung gaano pa yung kalaki, kung hindi mo kaya, napana mo na, hindi mo kaya, bitawan mo. Di ba? Ganun. Huwag mong isasakripisyo yung sarili natin para lang dun sa ano na yun, maliit na halaga. So, yun mga kasisid, aral na rin to sa mga spiro dito sa amin, tapos sa iba pang nakapanood ng video na ito. Pag hindi kaya, yun, huwag pipilitin.